Isa pong mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang pambubudol ng mga politikong kawatan. Ayan. Ngayon po ay uh, doon po sa in-upload kong uh, vlog ni Maharlika na talaga namang totoong uh, tunay naman na mayroon siyang basihan doon sa mga sinasabi niya. Ay uh, ako rin po ay naghihikayat sa inyo na sana ay uh, sama-sama tayong magbantay, magban magmatyag dahil uh, tuloy-tuloy pa rin po yung uh, uh, kagustuhan nila na magkaroon ng uh, plebisito, yung P I P A nila na yan. Dahil once na nagkaroon tayo ng plebisito, yan po ay pwede na naman nilang bayaran yung uh, buwisit na Comelec na ito para ma, para manalo yung yes na kunwari ay pumapayag ang mga tao dyan sa pagpapalit ng uh, konstitusyon na yan para lumawig yung mga termino nitong mga animal na mga putang na mga na ito. Politikong walang ginawa kundi ang mangawat ng mangawat ng mga animal na ito. Anyway, yan po ang rason kung bakit uh, lahat ng binablog ni Maharlika ay nire-re-upload ko po dito sa channel ko para sa ganon ay uh, mapalawak po natin yung mga makakaalam at uh, para po malaman ng uh, ating mga kababayan na talagang hindi tumitigil itong mga kawatan dyan na hindi maipasa yung uh, uh, konstitusyon na yan na pag-aaminda nilang yan. Para nga, sabi ko nga ay uh, gusto nilang uh, lumawig ang kanilang mga termino para pag uh, nangyari yon, twenty years silang uh, mga ngawat. Ay kung ngayon lang, dalawang taon pa lang itong mga buwisit, mga unggoy na ito, ah, halos ubusin na nila yung pera ng bayan itong mga buwisit na ito. So ngayon, ay bantayan natin yan. Ang uh, nagtataka lang ako kung bakit, anong ginagawa mo dyan, uh, Senador Bato de la Rosa? Ikaw, Robin Padilla. Ikaw, Bong Go. Anong ginagawa niyo dyan sa Senado? Bakit hindi niyo at tutukan ito? Dahil, uh, kung ito, hindi biro ito, yung uh, pagka lumusot yan, uh, mga buwaka ng inanto, ano pa mangyayari sa bayan natin? Ano pa mangyayari dito sa mga kababayan natin wala nang masaing? Ah, ito nga, kaya nga lumabas ako dahil uh, mayroong uh, tawag sa akin na talagang uh, ay Mariosep, Talagang uh, gutom na gutom na yung mga kahit papaano yung mga dating natutulungan natin na nabibigyan ng kaunting tulong, may uh, tawag na kung maaari ka daw ay uh, ma makahingi ulit ng tulong dahil talagang walang-wala sila. Ito nga, kaya nga ito, nandito ako ngayon, papunta ako ron. Yan nga ang sinasabi ko, kaya nga galit na galit ako sa mga buwaka ng ilang mga politikong ito, dahil hindi ko naman obligasyon ang uh, ang uh, bigay ng tulong dito sa mga kababayan natin dito. Obligasyon nga ng gobyerno na mga buwaka ng ina nyo, ako tuloy ang uh, may obligasyon dito sa mga kababayan ko. Hindi ko man kukunin to, sasab kung uh, hindi pababayaan ko naman ito, nasaan na yung konsensya ko, nasa akin na naglalapitan itong mga ito. Buwaka ng ina nyo. Tapos ngayon gusto nyo pang i-extend yung mga termino ninyo at gusto pang maging prime minister at ang buwaka ng inang mga uh, Romualdez na ito na ang sarap kutusan tong gagon to. Ah? Nakaka-high blood kayo mga animal kayo. At uh, grabe, hindi ko maintindihan sa inyo mga yawa kayo kung uh, ano pa ba yung gusto ninyo. Ano yung sisimutin ninyo lahat ng pera ng bayan at uh, para sa ganun ay wala nang uh, matira dito sa ating mga kababayan. No. Para lang malaman ninyo mga kababayan ko ha, kaya ito mga putang ng mga congressman na ito, uh, ganun na lang yung pagpupursige na mailusot yung uh, P I nila na yan para ma-extend yung mga termino nila dahil twenty million, twenty million ang binigay ni Tambaloslos dyan sa mga congressman na yan na mga himod tumbong, mga buwaka ng ina nyo. At uh, sabi yung uh, Bato de la Rosa, bantayan mo yan si Zubiri na yan. Bong Go! Isa rin kayong mga inutil dyan, bantayan ninyo, kasabwat yan si Zubiri. Buwisit kayo. Magkano ilang bilyon ang uh, mapunta kayo Zubiri yan? Kasabwat yan. Kung twenty million bawat na congressman, ah, ano pa kaya kay Zubiri? <coughs> Baka bilyon-bilyon ang pag-uusapan dyan. Hindi ba si Raffy Tulfo? Diyan na sa P C S O na yan, hindi ba one billion na yung, uh, yung uh, sinasabing uh, kwan? Sinasabing uh, uh, ibinigay ni uh, Lisa dito sa isang senador din na ungas na ito na babaero? Ha? Ang galing-galing mag-topic ng mga babae, ah, pero yung sarili niyong anak, ah, inabandona nitong gunggong na senador na ito.
Bantayan ninyo yan, Bong Go. De La Rosa. Dahil sa Zubiri na yung kasabot na nila. Kaya tingnan nyo, talagang, talagang uh, ma, maipipip, uh, mai, maipapasa nila yan, maipapasa nila yan sa plebisito. Ibig sabihin, mga kababayan ko, yan na ibig sabihin ng plebisito, ay isasabay daw nila yan sa twenty twenty-five election. Ngayon, pagka naisabay nila yan sa twenty twenty-five election, ang magiging uh, <coughs> ang magiging tanong lang dyan ay yung yes or no. Ha? Natural, magbuka na naman sila. Babayaran na naman nila yung uh, buwakan ng inang Comelec na yan, at para sa ganun, maipasa nila yung yes na yan, ay di, ibig sabihin, pumapayag na yung mga tao nang magpapalit, uh, mag-a-amend uh, or magpapalit ng yung nineteen eighty-seven Constitution. Kaya yun ang uh, kwan, yun ang uh, sinasabi ko sana na dapat bantayan itong buwakan ng inang mga uh, congressman na ito na naglalangoy na sa twenty million, uh, twenty billion ang isa. Ha? Tingnan mo. Grabe kayo mga buwakan ng ano nyo. Lahat na lang, lahat na lang ng pera ng uh, tao, lahat na lang ng uh, pera ng kaban ng bayan, wawaldasin nyo sa pagbibigay uh, lang ng suhol dito sa mga buwisit na mga congressman na ito na wala namang kakwenta-kwenta. Magpatayan na lang kaya tayo, mga buwakan ng ina nyo. Ha? Sige nga, tanggapin yung hamon ko doon tayo sa Luneta, mga putang na nyo. Ha? Magpatayan na lang tayo yan. Kung yan ang ang tanong nyo, papatayin nyo na rin lang ito mga kababayan ko. Sige, tayo na lang magpatayan, mga buwakan ng ina nyo. Buwisit kayo. Nakakagigil kayo, mga buwakan ng ina nyo. Buwisit. Kaya po, suportahan din po natin si Maharlika dahil lahat po ng ibinubunyag ni Maharlika, ayan po ay uh, makatotohanan dahil ayan po mga information niya, talaga namang totoo yung mga information na hindi lang basta tao nagbibigay sa kanya ng uh, mga ganyang information. Mga abogado po yan, mga nagbibigay ng information sa kanya. Yun po bang hindi makalantad dahil nga, siyempre, kung nandyan lalo na sa administration, ay di, wala nga, hindi ka makakalantad. Oh. Diyos ko, pagod na pagod ako. Ito't pagdating ko sa opisina kanina, mayroon doong uh, note sa sa lamisa ko na ang sinasabi ng uh, natanggap ng sekretary ko yung tawag ng isang uh, yung eh, tinutulungan natin. At uh, ito nga, kaya nga biglang sumugod ako doon dahil talaga naman daw na noong isang araw pa palang hindi kumakain.
Putang ina nyo mga politiko kayo. Kayo lang ang gustong mabuhay na mga hayop kayo. Kaya kahit nag-ano ang pagod ko, antimano, hindi na nga ako nakabihis. At uh, ito, papunta na nga ako doon sa doon sa mga taong mga tinutulungan ko. At uh, kahit papaano ay maibsan, mabigyan ko sila na para maibsan man lang kahit papaano yung kagutuman nila. Yan po yung sa palimit yung marinig sa akin. Kaya ganun na lang po ang galit ko eh. Dahil nga po dito sa mga kababayan ko, pagdating po dito sa mga kababayan ko nga talaga namang naghihirap, ay talaga namang uh, makikipagpatayan ako. Ngayon ito, imagine ninyo, magmula dito sa opisina ko doon sa pinanggalingan ko kanina, ah, hanggang doon sa pupuntahan ko, dalawang oras po ang biyahe. At uh, mabuti sana kung, uh, kung uh, pumasok yung uh, driver ko, ay na-absent yung driver ko, kaya ito ako na, na ako na nagda-drive. Ah, uh, wala akong uh, natirang tao dahil nandun sila sa sa panlahat, sa assigned uh, na trabaho nila. Kaya dahil sa nga sa parang ako na nakakaramdam ng gutom, nung mabasa ko yung uh, note doon sa lamisa ko, parang ako ang nag parang ako, ako talaga ang nakakaramdam ng uh, nakaramdam ng uh, mga paghihirap nila. Diyan ako buwisit na buwisit sa inyong mga buwaka ng ina nyo. <coughs> Wala kayong ginawa kundi magnakaw na magnakaw ng pera ng bayan ng mga animal kayo. Tapos napakarami nating mga kababayan ang gutom na gutom. So, ga- ganun lamang yun eh. Ah, mahirap bang, uh, mahirap bang intindihin uh, na mga buwaka ng ina nyo, ng mga politiko na kayo na wala na kayong ginawa kundi ang uh, ang uh, magnakaw na magnakaw. Mahirap ba intindihin na mayroon tayong dapat mga kababayan na tinutulungan na talagang yung instant na dapat tulungan? Lumabas nga kayo ng mga buwaka ng ina nyo at makikita nyo yung karami, karamihan dito sa ating mga Pilipino ngayon. Napakarami na, lalo pang dumami yung mga walang masaing nating mga kababayan. Lumabas kayo ng mga buwaka ng ina nyo at huwag kayong uh, uh, matulog dyan sa mga opisina ninyo na mag-aantay lang kayo kung alin makukulimbat ninyo mga buwaka ng ina nyo. So, yan ang challenge ko sa inyo na, na lumabas kayo sa opisina nyo. Para sa ganon ay uh, makita ninyo yung mga kalagayan nitong ating mga kababayan. So, kung ganyan, uh, na wala na pala kayong maaasahan sa inyong mga buwaka ng ina nyo, mapiste na lang kayo, mamatay na kayong lahat ng mga buwaka ng ina nyo. Bakit, uh, bakit ba ang, ang hirap pang magkandamatay itong mga buwaka ng ina to? Sabi ko nga sa inyo, pagka nagkataon lang, sinasabi ko sa inyo, nagkataon na masalubong ko kayo, isa kahit ilan sa inyo, pipigain ko ang mga ulo ninyo, mga yawa kayo. Sinasabi ko yan.
Pag hindi, hindi ko titigilan yan hanggat di magkadurog-durog yung mga ulo ninyo, mga buwaka na ninyo. Ito, halos wala pa akong tulog dahil galing ako doon sa, galing pa ako doon sa factory. Eh? Tapos bumalik ako sa opisina ko, ganun, ganun ang mababasa ko sa ibabaw ng table ko. Buwaka ng ina nyo. <clears throat> Buwisit kayo. Wala, wala kayong ka konsekonsensya, mga animal kayo. Sobra ang, uh, sobra ang uh, pagkademonyo ninyo. Tingnan nyo. Na hindi pa nga ako kumakain. Ah? Anong oras na? Alauna na. Dahil galing ako doon sa factory. Buwisit kayo. Hayop kayo. Wala kayong uh, ibang inisip kundi ang uh, magnakaw kayo na magnakaw na mga buwisit kayo. Ay, nako. Sana nga lang maimpatso na kayo sa mga nilalamon ninyo, mga buwisit kayo. Maimpatso na kayo na hindi na kayo matunawan hanggang sa ma... mako na kayo. Hanggat sa malagutan na kayo ng hininga. Grabe kayo, mga buwisit kayo. Ay, nako. Grabe. Pasensya na po kayo kung uh, ma magalaw itong uh, magalaw itong camera dahil nga uh, uh, ito ta nagda-drive po ako. Kaya medyo magalaw. So, tikat maghahanap ako ng uh, mapaparkingan dahil uh, itatabi, itatabi ko muna at tapusin ko muna itong video ito. Sana, sana po i-share-share na po ito at yung mga hindi pa po nakapag uh, nakapag-subscribe uh, sa channel ko ay uh, pindutin nyo na po yung subscribe para po ma <coughs> malawak yung mararating po ng ating video ito. At uh, at ganoon din po kung yung mga video po ni Maharlika dyan, share-share nyo na rin po. Ganun din po itong video ko, share nyo rin po at uh, pindutin nyo rin po yung like para mai-recommenda po tayo ng YouTube. At uh, sabi ko nga po na uh, huwag nating tantanan, maging magpagmasid tayo dahil pagka lumusot itong uh, pagpapalit ng uh, konstitusyon na ito ay uh, sigurado po tayo dito na wala nang kapag-pag-asa lalo itong ating mga kababayang mahihirap. So, sana po ay uh, uh, pare-pareho, pare-pareho nating uh, pagtulong-tulungan itong mga tiga-tiga ta itong uh, mga nangyayari sa bayan natin. Ilahad po natin yung uh, yung uh, mga na, nakikita natin para sa ganon ay uh, mapalaganap itong mga vlogger yung mga nangyayari sa atin. At uh, sandali lang po, ta, maghanap lang po ako ng parking dito. Sandali, at uh, ang hirap mag-drive na uh, naka-video at uh, magalaw ang uh, uh, ano to, ang camera. So hanap lang po ako ng parking ng sandali para sa ganun ay uh, ayan at uh, ayan. Dali po ha. Papark lang po ako sandali. O, ayan. So, yan po ang panawagan natin dito kay uh, Bato de la Rosa. Diyan sa kay Bong Go na yan. Bantayan ninyo yung Senate President ninyo. Dahil uh, pag hindi nyo binantayan, ay uh, nako, kasabwat na po yan. Kasabwat na nitong si Romualdez na ito. Kaya sana ay uh, sama-sama nating uh, bantayan yan mga animal na yan para hindi makalusot yung uh, yung plebisito na yan. Once na nagplebisito ito, once na isinama yan doon sa uh, halalan sa twenty twenty-five, wala na po tayo. Mananatili sa pwesto itong mga animal ito ng twenty years na naman, kagaya ni Marcos na uh, matandang Marcos na uh, gahaman din. Ganyan po yung ginawa niyan dati. So, sana itong uh, itong mga senador naman na ito, uh, nagkukunwari lang to si Zubiri na ito, pero ayan, ayan na nga eh, na nandyan na, at uh, isinasaksak na yung, uh, isinasaksak na nila yung uh, uh, plebisito na yan, yan ang pinag-uusapan niyang plebisito. So, <clears throat> ano pa ang mangyayari sa mga kababayan natin? Sabi ko nga, hindi ko po problema. Kung ako lang po, hindi po, wala akong problema. Dahil uh, kaya ko ang sarili ko, dahil uh, ni minsan ay hindi rin naman ako humingi ng tulong dito sa animal na gobyerno ito. Kahit na anong gobyerno, hindi po ako tumu- uh, humingi ng tulong sa personal ko. Ah, ako pa nga namimigay. Ako pa nga ang gumastos nung, uh, nung uh, campaign period itong si Bangag na ito.
Yan po ang gusto kong uh, uh, ipaalam sa inyo. So ito nga po at uh, uh, tatapusin ko na po itong video ito dahil uh, kailangan ko po makarating doon sa aking uh, pupuntahan at uh, ako na, ako ang nakakaramdam kung uh, kung gaano ang uh, uh, kagutoman na itong uh, kahit papaano tinutulungan natin. So sana po ay uh, pakaingat po kayo lagi, lalo na po itong aking mga subscribers. Sana po ay uh, uh, walang magkakasakit sa inyo para sa ganun ay kahit papaano, kahit mahirap ang buhay, basta walang sakit ay uh, wala, walang magiging problema. So ayun lamang po at uh, maraming maraming salamat po doon sa mga bago nag-subscribe at uh, harinawa na dumating na po yung swerte sa inyong lahat at kasama na po kayo lahat na bigyan ng swerte para sa ganun ay uh, kahit na uh, ganito na ang nangyayari sa bansa natin ay uh, hindi nyo na kailangan pang uh, magpatulong dito sa gobyernong bangag na ito. Maraming maraming salamat po. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Maraming salamat po.